Good afternoon mga bok. Meron tayong problema ngayon mga bok. Bali si Sir from Taytay Rizal, kahit bumabagyo, ayan mga bok, ang lakas ng ulan. Pumunta pa dito. Bali kaninang umaga, nagpapalit si Sir ng ano, brake pad sa likod. Ano oras ka nagpapalit kayo ng umaga, Sir?
Alas onse.
Ay, mga eleven daw. Nagpapalit siya ng brake pad. Tapos, nawala na yung preno.
Wala na, oh, wala na.
Dalawang oras lang ginagawa, hindi, hindi nila mabalik yung preno, tama? Ayun. Ang sa, anong sabi, sir? May hang, may hangin daw yung ano mo, preno mo.
May hangin. <laughs> Sa loob daw ng hose.
Sa loob ng hose, may hangin daw. Kaya ginawa, hinigop yung fluid, pinalitan ng bago, tama. Ang edad ng motor mga bok, ano lang to? Nung November ba, kinuha? So wala pa isang taon.
Six months. Sixty-seven months pa lang.
Magsi seven months pa lang mga bok. Sabi daw may hangin. Eh dalawang oras lang ginagawa, hindi mabalik yung preno, nawala na ng preno eh. So ang sabi naman, barado, tama? Sir, sabi sa kanya kay sir, barado. So ngayon, siyempre, binuksan natin. Ito yung nakita natin mga bok. Makikita nyo dyan, itong bae, no? Meron kasi dito yan, mga bok.
Hawakan natin.
Hindi ako na, sir. Yan mga bok. Ito, yan mga bok, walang laman to. Kasi yung bakal na dapat, itong bakal ng brake pad, hindi na shoot dito. Nasa labas. Ayan siya, oh. Ayan siya mga bok. Hindi nila na shoot. So ngayon, ayusin natin mga bok. Try natin ayusin yung ano, pagkaka-install ng brake pad. Tapos tingnan natin kung magkakaroon na si sir ng preno. Okay? Ganyan dapat kasi yan mga bok. Oh. Pakita ko sa inyo. Yan mga bok. Oh. Magsushoot dapat yan dyan. Ayan oh. Dyan dapat yan. Ganyan dapat ang forma yan oh. Nakashoot siya dito. Sa kabila rin dapat nakashoot. Ayan oh. Yan mga bok, shoot dapat yan oh. Shoot. Sa kabila, shoot. Ganyan ang tamang forma mga bok, okay? Tandaan nyo yan mga bok sa mga gusto mag-D I Y. Ganyan ang tamang pagbe-brake, paglagay ng brake pad. Kasi may hulma naman siya eh, ayan oh. Makikita nyo, merong, meron siyang hulma na papasukan. Yun ang hindi nagawa nung nagpalit ng brake pad nung motor ni sir. So, try natin mga bok. Tingnan natin kung anong mangyayari. Kabit muna natin mga bok. Pagdating ni sir, wala siyang preno sa likod. Sa harap lang.
Maulan pa naman.
Yan, ang lakas pa naman ng ulan. Bumiyahe pa siya pa galing Taytay, papunta dito sa Lagro, Quezon City.
Tay-tay.
Para lang ipacheck tong preno niya. Kasi hindi na nabalik nung ano. Dalawang oras na raw ginagawa ng mekaniko.
Hindi magawang magkaroon ng preno. So, nag-decide siya na dali na dito sa atin kasi karamihan din ng mga pinagawa ni sir sa mga motor niya, ako yung gumagawa. Eh, syempre, brake pad lang naman to. Hindi ko naman talaga pinupush si sir na pumunta sa akin kasi brake pad lang naman, napaka-basic. Sabi ko naman sa kanya, pag mga basic lang, kahit doon niya na ipagawa sa kanila. Pero kung gusto niya dito, okay lang din sa akin. Kaso nga lang malayo siya. Taytay Rizal pa kasi si sir. Kasi ako rin yung nagkabit ng mini driving light niya tsaka busina. Ano pa sir yung mga pinagawa mo sa akin dati?
Marami.
C B T cleaning ba? Front shock repack, ball race yan. Ako yung mga gumawa ng mga ganun niya.
Regular customer na.
Check natin mga bok. Hmm. Okay na. May preno ka na.
Wala na.
Na mga bok, meron na ulit. Oh. Kanina kasi sumasagad. Tingnan mo sir. Ikaw mag-decide kung nagbago na kumpara kanina.
Yun.
Okay na sir?
Solid.
Oh, okay na sir.
Grabe, bitis ko lang pala eh.
I-ano na lang natin yung ano.
Isang minuto lang.
Ilang oras na tinitira?
<laughs> Dalawa.
Dalawang oras.
Isang minuto lang.
Eh, na, parang medyo na bad trip na rin si sir. Tsaka naano na rin siya. Natagalan na rin siya sa paggawa nung unang gumawa. Kaya nag-decide na siya pumunta rito on the spot. Kahit nga umuulan, no, nagkapote na lang si sir para makapunta dito.
Delikado pag ano, walang preno sa likod.
Ngayon, ang gagawin natin mga bok, ililevel natin yung brake fluid niya mga bok. Makikita nyo may marking yan ulit. Ayan, oh. Hanggang dyan dapat ang brake fluid mga bok. Lalagyan lang natin. Ang brake fluid ng mga Nmax is dot four. Huwag kayo maglalagay ng dot three. Kasi meron yang dito nakasulat, warning, ano, use only dot four. Diba? Kaya huwag kayo maglalagay ng dot three. Mawawalan din kayo ng preno nun mga bok. Lagyan natin. Oh. Level lang natin sa guhit mga bok. Alright. Yan mga bok. Oh, level lang sa guhit ha. Ang dami nang dinahilan kay sir, kesyo may hangin. Barado daw yung brake master. Sabi ko kay sir, imposible. Kasi wala pang isang taon yung motor niya, imposible magbara yan. Eh sa akin nga eh, eh motor ko magpo four years na yan. Hindi naman nagbara yung ano niyan. Ayan mga bok, okay no. Kanina kasi, sumasagad yan hanggang dito. Di ba sir? Walang preno. Balik muna natin mga bok. Balik natin yung ano.
Binilid nila to.
Ha?
Binilid nila. Nag-bleed sila.
Nang hindi.
Yung pinatagas yung langis doon.
Ah.
Yung brake fluid. Minsan din mga bok, ingat tayo. Kaya kasi kahit konting pagkakamali, ang laki ng epekto sa motor mga bok. Kaya dyan din papasok yung proper knowledge sa bawat ginagawa. Kahit sabihin mong simple yan, pero pag nagkamali ka, malaking problema. Ingat-ingat mga bok, lalo na sa mga simpleng katulad ng ganyan pagpapalit ng preno, minsan sa change oil, gear oil. Kaya dapat wag tayo nagmamaliit ng mga trabaho kasi unang-una, kahit basic yan, may proper pa rin ang ano yan, paggawa. Kaya pag hindi mo inaral yung proper, yung basic, magkakamali ka talaga. Yan mga bok. Okay na.
Dali na.
Bleed natin konti mga bok para mas lumakas pa yung ano niya, preno niya.
The next day.
Kaya mga bok, tapos na namin i-bleed. Pa, kasi mas pinalakas pa namin konti dahil siguro nung nilagyan to ng, nung tinanggal nila yung fluid, tapos naglagay sila ng bago, napasukan ng konting hangin na rin. Kaya ngayon, nag-bleed kami. Hindi ko na na-videoan kasi nagpatulong ako kay Sir, siya yung taga-pump, taga-press. Ako naman yung taga-bukas nung ano doon, bleeder. Kaya hindi ko na na-videoan. Pero okay na. May preno na si Sir, ayun oh. Oh. Oh, ayun oh. Hindi katulad kanina, sumasagad dito sa handle. Ngayon hindi na. Yan.
Solid na.
Ayan si Sir. From Taytay Rizal ah. Ang lakas ng ulan. Pumunta pa dito.
Tumayo pa.
Ano to ah? Anong araw ba ngayon?
Martes, ay, Merkules.
O, Merkules. Ano, one fifty-three ng hapon. O, pares na kami ng preno. O, ito yung sa akin, oh. O, pares na kami, oh. O. O, ito yung kay Sir, oh. Pares na kami nung piga, oh. O, di ba? Hindi na umaabot sa handlebar. Oh. Yan mga bok, ingat-ingat lagi, lalo na sa mga nagdi-D I Y, tsaka sa mga kapwa natin mekaniko. I-make sure natin yung galaw natin. Huwag natin madaliin para hindi rin kawawa rin kasi yung customer. Nagbabayad naman ng tama. Yan, ingat-ingat lagi sa ano, paggagawa ng motor. Yan, sana may natutunan tayo sa munting vlog natin. Huwag nating maliitin yung mga basic. Kasi minsan, sa sobrang iniisip natin madali lang, doon tayo nagkakamali talaga. Ingat-ingat lagi mga bok. Ha? Hanggang dito na lang mga bok. Maraming salamat.